Rain or shine mga master. Ayan o. Oh, good morning, Master Jude. Rain or shine tayo. Hinintay lang namin si Parakits. Alright. Unang strike at Parakits ah. Parakits. Next naman. Ayun oh. Ayun oh. Isa. Isa. Si Parakits lang ang malakas. Wow naman, hindi natin na-video ang kanyang pag-retrieve pero tingnan mo, ang laki oh.
Laki, no?
Lakas ng Master Donnie oh. Isang smile naman dyan. Nax. Alright. It's on.
Ikaw na naman, Master Fielder.
Alright. Kulay pink na tilapia. Ah. Alright. Nice one.
Ikaw na naman. Laki oh.
Woohoo!
Oo.
Woohoo! Alright. Nice one, master.
Nice, nice, nice.
Woo! Oh. Mayroon to, maliit.
Ayan na.
Maliit.
Ayan na. Huwag ka dito kasi andito yung line ko.
Tatawid ko nga sa'yo para
Yun, yun. May kumagat na daw. Nasa ilalim ba ako?
nasa nandun ka na.
Ayan na. Ayan na. Ayan. May sabit dyan. Yun. Yun. Hindi pa natin nakikita ang katotohanan.
Maliit ito.
Pero malaki yan. Sumisid. Ayan na. Oh, oh, oh. Oh. Op, op. Malaki rin. Malaki rin. Oh. Ikaw na ang champion. Laki. Magkakapatid ang ano. Huli natin. Magkakapatid. Oh.
Yung tatay, hindi pa.
May huli na sana yung tilapia ko. Dinaanan.
Wow.
Oh. Anong masasabi mo, Brad?
Talaga? Oo, tama yan.
Tama yan. Oh.
Oo.
Ayan na.
Tura lang ba?
Ang pinakamagaling magsilo, si Donnie. Ah, handot.
Isang itsura lang bawas.
Ang pinakamagaling maghuli, si Parakits. Yung isa, tahimik lang doon, no? Pero gigil na gigil na yan.
Mamaya baba na.
Pero busog na.
Laki, oh.
Laki pa nga ata niyan.
Tingnan mo, pre.
Ay, hindi. Parehas lang.
Ay, mas malaki sa <coughs> mas malaki sa kanya, oh.
Malaki konti yan, no? Oo nga. Oo.
<laughs> Malaki nga nandudura eh.
Tumalsik yung kuhol sa bibig ko. Hanip na yun.
<laughs>
Ah! Hanip ka, Pilder.
Pinatalsik mo pa yung kuhol sa bibig ko.
Yung?
Pero masarap, malasa.
Yung call.
Ayan, next catch ulit. Ang champion ngayon si Pilder. Malaki yung sa kanya.
Malaki na yung babayaran.
Okay, oh. Smile naman dyan.
Alright.
Alright.
Master Donnie, oh. Simple-simple lang.
Ito, meron din to atang kabila eh. Baka nagsabit yan.
Oo.
Ay, nakuha na ata. Sabit.
Sabay silang dalawa. Sabay silang dalawa, Master Donnie, oh. Oh, laki. Oh, oh. Oh, may patunog yun. Ibig sabihin, kinagatan.
Oh.
Ano yung sikpaw, sikpaw.
Ay, hindi. Nasaan na yung sigpaw?
Dali, sikpaw. Oh, sikpaw. Oo. Oh, sikpaw, ayun, oh. Tumutunog-tunog yung kay Master Randy na ano.
Wala na. Wala na.
Oy, sayang.
Sabit ah.
Sayang, nagkagulo-gulo pa naman sana.
Sayang.
Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo.
Sasabog. Lupit na mga fishing rod. <laughs> Ay, sayang. Hindi, nasabit kasi. Alright. Sayang sa kabuti. Master Donnie. Sayang sa kabuti.
Sayang. Sayang. Nakawala.
<laughs> Pangalawa sanang huli.
Ito, pangalawa sana.
Oo, malaki pa naman. Ay, nagkasabit-sabit sila eh.
Nagkasabit-sabit.
Hindi ka agad nakapag ano ng silo. At nagkasabit-sabit pa, nakawala.
Nakawala. Wala na.
So, lonely.
Walang pang-ihaw.
<laughs>
Huli.
Pain again.
Pain again.
Pain again yung bulate.
Wala lang ayungin kasi mas mahal na.
Anong siniset up mo, Master Joe?
Yung pang tilapia, boy.
Pang tilapia?
Oh, boy.
Talaga.
Ito pang malakasan na to.
Yeah. <laughs>
Pang malakas.
Ang mag-alala, isang tilapia pa lang naman nahuhuli. <laughs> Pa lang naman nahuhuli, Master Jun. Kaya,
Saka alas 9 pa lang eh, wala pa tayong huli.
oo. Ayan. <laughs> Mga bibi, oh.
Gusto mo, bibi na lang huliin natin.
<laughs>
Kitang-kita.
Namimili ka pa kung malaki o maliit, no? Yun lang. <laughs> Yes, nakahuli na rin si Master June, alright!
Yeah, man. Tilapia yan, man. Tilapia yan.
Isipin mo yan, no?
Oh, laki.
<laughs> At least, may huli.
Oo, yan ka.
Yun, oh, back to the ground. <laughs> Alright. Sir Donnie, saan ka? Doon ka? Babay naman dyan. <laughs> Muna kami mga master ni Master Andy. Chill.
Chill lang. Pero enjoy.
Yes. Pero may mga huli na rin yan sila. Ang lalaki. Medyo nagpahinga din sila. Di pahinga rin tayo. Di ba, Master?
Yes, sir.
Ano ba yung tumutunog na yan? Fish alarm? Alright, iba ka talaga. High-tech. Master John, ikaw na naman!
Siyempre.
Kala ko naman na Master John, palaki na palaki na.
Lupit.
Talaga ano na yan ah. Tilapi. <laughs> Paano, paano?
Tilapia.
<laughs> At least, at least. Okay.
Ay, ilagay ko dyan para lumaki next week.
Oh. Palakihin mo na, palakihin.
Dyan, dyan, dyan.
Mm. Yun, yan ka na. Ayun, oh.
Nasaan na?
Dun siya. Tumago, nahiya.
Parang kumakagat sila pag init lang.
Tapos na magpakain, kuya? Tapos na magpakain si kuya ng ano. Bangus, kaya pala walang kumakagat, busog eh.
Linggo lang hindi pinapakain linggo.
Sir John, ikaw na naman! <laughs> Malupit ka talaga. Oh, hindi pa ulit-ulit yan, ha?
Hindi pa ulit-ulit yan.
Tala, ano yan?
Legit yan.
Legit yan, oh. Magkakapatid lang sila talaga. <laughs> Pero malaki-laki na yan. Oh, siyempre may panganay, may bunso. Oh, yun. Oh, yun. Oh, doon. Dalawa na yan. Mahusay ka talaga, Master June. Ang lupit mo talaga. Sana all. Mga master, mukhang puno na yata dito, oh. Puno na yung mga, oh. Lupit. Master Donnie, ikaw na talaga. Tapos na yung sa ice box, oh. Oh. Ano na, oh.
Panlima pa lang eh.
Ang hira talaga, oh.
Parang,
Lupit ni Master Donnie, oh.
parang ano na eh.
Oh.
Parang boundary.
Silaks-silaks lang dito yung mga ano pala dito eh.
Parang boundary na eh.
<laughs> Boundary na ba? Alright. Sana all.
Si Jun, nakahuli.
Mga ano, pinagtiyagaan yung mga tilapiyang maliliit.
Imbis na i-score ka pa, hindi na naka-score.
Kasi maaga nagising.
<laughs>
Maglalas 2 minutes pa sana eh.
<laughs> Last 2 minutes.
Hindi na umabot.
Eh, umulan naman, di ba? Eh, hindi ka agad nakaalis.
Wala eh. Katalukbong.
<laughs>
May rules eh.
Ha?
Mahirap kantiin. <laughs> Baka manakit.
Oo. May rules eh. Pag nakatalukbong daw, hindi na pwedeng anuhin, kalabitin.
Hindi, siguro talaga dahil sabik na sabik ka ng ano, humatak ng bingwit. Kaya hindi <laughs> nakatulog. <laughs>
Excited na eh.
Sa ulan.
Tagal na ba naman?
Excited ka na.
Eh, ang lakas ng kuha ng ulan sa bubong eh. Eh, sa baba ako natulog.
Grahe?
Hindi, doon lang sa baba, sa may pintuan.
Baka naman <laughs> talagang doon ka na pinatulog ni commander mo. <laughs>
Baka mga labit pa.
Oo.
Baka makabinwit pa.
Baka masima mo pa sa...
Baka
<laughs> Baka makalawit pa eh. <laughs>
mapainan pa eh.
Para kits, ikaw na naman.
Huli, yari.
Oo,
Ano? Ikaw na lang ah. Ha? Lakas ah.
baka sumabit sa akin.
Saan ka ba?
Dito.
Magkatabi lang kayo.
Dito ako.
Yan.
Magtanggal.
Bira. Ikaw na naman!
Ngayon nga lang.
<laughs>
After 2 hours.
Ayan na. Ayan na mga master. Ayan na. Oh, oh, ayan oh. Oh, oh, oh. Ayun na. Nalikod, nalikod.
Sa likod.
Oh. Oh. Ayun oh, nalikod oh.
Sa likod. Ay, oo nga, sa likod.
Oh, di ba?
Hindi siya kagat.
Ano siguro yan? Puyat.
<laughs>
Baka lasing to.
Puyat sa puyat. Oh, ayan oh. Sa likod eh oh. Ayan oh, sa palikpik lang.
Likod ang tama.
Oo nga, no.
Palikpik lang. Yung sa akin dito, sa batok talaga yun sa akin dati.
Pwede pala yun.
Oh, pwede, nasabitan eh.
Oo nga no.
Mahusay ka talaga. Hindi na sa pinaabot sa bibig, sa batok na lang, sa likod na lang ng palikpik, oh. Oh, di ba? Oh. Ayun, oh. Oh.
Oh, di ba? Nahirap na hirap ang tanggalin, oh, di ba? Alright. Smile naman dyan.
Smile naman.
Yeah. <laughs>
Baan ka?
Meron. Ate tayo, sa akin yung ano, Tupperware, sa yung laman.
Sa'yo yung kanin, sa akin yung ulam. <laughs>
<laughs>
Pero, kibit-kibit lang tayo dyan.
Ano?
Para ka ng ano yan, yung burong bangus. You know, picturean mo.
Ano?
Yan, malakas ang loob. Sige, kaya.
Nice, master. Ikaw na. Sipin niyo. Ayan mga master.
Doon ah, doon.
Oh. Magbabato siya ng kanyang
Doon.
Doon sa mainit.
fishing rod.
Sabit mo sa net.
Nakatungtong dyan, no, sa ano, styro, yan, no.
Balsa.
Magbabalance-balance lang daw siya.
Sige. Oh, magaling talaga.
Naks na mahusay ka talaga. Buy Tamang-tama nga talagang buy hugot talaga.
Layo, oh.
Ang lupit mong humugot. Basic lang daw, oh.
Layo.
Oh, ala, ayos, ayos, ayos. Oh, hi naman dyan.
Ako sunod ah.
Yeah. <laughs> Si Master Jun lang ang wala. <laughs>
Nagtsatsaga sa ayungin.
Nandun sa kabila, sa dulo.
Gusto niya ay
Naglipatan kami dito, oh, yan, oh. Oh, di ba? Para mga pensyonado. <laughs>
mukhang pensyonado.
Si Master Andy lang ang pensyonado dyan, eh, oh.
Visit.
<laughs> Yun ang tunay na pensyonado, yun sa dulo, na kulay blue.
Oo.
Ano? O, ikaw ay dyan, Master Donnie. Yan ang pensyonado. <laughs> Marami nang huli yan.
Nakarami ka na din.
Yan ang gusto ko, ganyan. Yan.
Okay. Si Pelder lang malakas.
Ito. Yan, oh.
Sana.
Yan, oh.
Yan o, ayan o. Ang laki o. Oh! Ah, lumipad pa sa balsa. Ayan o. Ang laki. Ayan o. Bangus.
Sa bibig na dali.
Sa bibig daw na dali.
Sa bibig, sa bibig. Oh, yun pa rin sa kanya, oh.
Ayan.
Oh, lumalaban, oh, lumalaban sa bibig.
O, ayan. O. O, ayan o.
Alright.
Baka makawala.
Hindi makakawala yan.
Ayan o. Oh. Ang laki ng bangus.
Ano na yan, gusto mo pa habang mainit, oh.
Masarap yan. Lagyan ng kamatis sa gitna.
Bibig yan, oh.
Okay. Ang daming kwan.
Daming basura. Daming basura sa West Philippine Sea.
Ayun po, ang isa namin kasama. Malakas din to, si Andy Boy. Ayan oh.
Sumabit sa kawayan.
Ha?
Sumabit.
Sumabit? Hala.
Ang layo kasi, yun yung kawayan, oh. Kawayan, oh. Pumapalag-palag yung kawayan.
Ah, oo nga no. Oo nga no. Ang layo. Ito, sisirin mo. Ang laki. <laughs> Oh.
Pag nabunot yung kawayan,
Okay na.
Ano yan? Wag na lang. Mamatay na si Jan.
Mamaya, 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 mamaya. Mamaya, mamaya, huwag mo masyadong anuhin.
nadaanan nga si Donnie.
Laki ah.
Oh, kasi laki nun, no? Ikaw na talaga, ikaw na. Ikaw na. Ay, Master Andy yan.
May kagat! Andy! Pating! Nadaanan, oh.
Parang.
Oh, pre!
Yan, yan, pa-retrieve, pa-retrieve.
Paano dito? Pare, pre, pre. Mabalik pa.
Yan. Oh. Oh, oh. Oh, kay Master Andy yan. Sabit mo dyan. Kanino yan?
Oh, ito.
Nadaanan to pala. Alright. Ito naman. Alright. Nice one. Oh, oh, oh. Ow! Oh. Alright.
May nadaanan ka. Si Donnie yata to.
Lakas.
Hirap kaya angat pag sobra haba.
Lakas, oh. Lakas. Oh.
Oh.
Ayan, oh. Ayan na.
Sige, angat mo. Angat mo dito.
Kay Parakits yan. Kay Parakits.
Haba, no? Ano? Haba.
<laughs>
Malambot.
Lupit mo talaga, Parakits. Kayo na lang ang kilala ng bangus dito. Alright.
Sa'yo, ay. Oh, bay, nakawala pa.
Hello.
Dito lang.
Parakits! Saan ang silo?
Ito. May laman tayo.
Saan?
Ayun, oh.
Ayan na naman si Parakits, oh. Huli na naman. Huli na naman si Parakits, oh. Huli na naman ni Parakits. Grabe, Parakits, oh. Ikaw na. Ikaw na, Parakits. May laman dyan. Yeah. Eh. Malupit talaga si Parakits. Your lucky day.
Mukhang natanggal na. Mukhang natanggal na.
Oh. Dali. Oh, milalim, oh. Oops. Nice one. Nice one. Op. Oh.
Laki ah.
Oh, oh. Alright.
Laki.
Okay.
Kalain mo yun?
Laki kasi hindi ba eh. <laughs> Ha? Dali, oh. Ngiting tagumpay ah. Alright. Oh.
Ito yung tagumpay na.
See? Nako naman.
Sabi niya ano to.
Ayos. Yan.
Subukan mo, isang tatlo.
Oh, Parakits. Yan na.
Oo, ito nga. Ito.
Naka-play na to?
Try ko nga akong tatlo. Hindi, try ko lang to.
Ayun na naman. Si Parakits na naman.
Para sunod, bibili ako nito.
Ayan, oh. Ngiting tagumpay.
Ay, dali yung ano, oh, isa. Dali isang nylon.
Kanino yan?
Sa akin.
Sa'yo.
Baka sa akin.
Hindi ah. Hindi gumagalaw yung akin.
Sa akin yan, sa akin.
Ayun na.
Ay,
Pumipitik-pitik pa. Oh, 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 oh. Oh, ayun. May nadaanan.
uy, uy, bilisan mo.
Nakawala pa. Kamuntik na.
Uy, dali, dali, dali.
Ayan na, sige, sige.
Ulatin mo, ulatin mo, ulatin mo sa'yo.
Nagtinikling na. Natanggal agad sa kawil.
Ay, bisa mo.
Yun, huli. Hinagis na.
Ay, lalong ko.
Ulatin mo sa'yo, ulatin mo.
Ayan na, ayan na naman. Oo, oo, oo. Gustong bumalik sa tubig. Ayan, nagsabit-sabit na po sila.
Malupit ka talaga, Master Jun. Ikaw na naman. Sige. Sige. Ito, binibidyo ko pa tong aking ano. Oh. Oh, right. Nice one. Ngiting tagumpay. Alright. <laughs> Alright, piso na naman tayo. Oh. Mabalok to. Ayun oh. Hinila pala eh.
Nandito na. Ibaba mo muna, tatawid ako.
Ayan po, oh. Ayan po, nakahuli naman si Master Caligulu.
Okay.
Ayan, oh.
Pupunta.
Andito na eh.
Yun. Oh, matigas.
Andito na, oh, nadaanan eh.
Nadaanan na ako.
Hindi, nasa ibabaw.
Ano? Dun, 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 dun.
Dito, doon, doon, doon.
Dun tayo, dun tayo. Kasi madadaan na lahat yan.
Andito na sa tabi, ayan oh.
Ito na, yun oh.
Nadadaanan na po. Ayan, oh.
Ito na, ito na. Yun oh, yun oh.
Ayan, oh, laki, oh.
Hugay, wala.
Ano yan?
Nakawala na, iba na yan.
Wala, sayang.
Ayan oh.
Eh, kuwan.
May panty lang nakasama.
May panty daw na kasama.
Oh.
Panty ng may-ari. Ayan, oh, laki, oh.
Alright.
Alright. Fish on. Uy, baka makawala.
Tony, meron sa'yo.
Mayroon, ano,
Ayan, ayan, oh.
mayroon gumalaw.
May gumalaw.
May sumagi.
<laughs>
Ang layo yung narating. Papunta doon.
Ayan, oh, laki, oh.
Aking nakahuli. May sumagi, Master Tony.
Ano to? Wala to sa'yo?
Wala siguro, biglang nawala, eh.
Buti walang sinabitan sa inyo, no? Sana makawala.
Makawala.
<laughs>
Ay, ba yan? Meron pa din. Kota na eh. Likot pa.
Ano? Tumatalon-talon eh.
Talon.
Oh.
Ayan, oh. Ayan na, ayan na. Ayan, ayan. Sana makawala. Sana makawala.
Sana makawala.
<laughs> Sana makawala. Sana makawala.
Ayaw makawala.
<laughs> Para kaya matigas ang ulo dyan, ayaw makawala. Ikaw na.
Ayos ka na.
Ikaw na, ngiting tagumpay. Alright mga master, kami ay nagpa-pack up na. At solved na ang lahat. Lahat ay masaya, maraming huli. So, panoorin nyo na lang yan. Ang ating mga bakbakan dyan. <laughs> Diba, Master Jun?
Yeah, man.
Alright. Master Randy? Nice. Pauwi na lang, nakadali pa eh.
Dagdag tuloy sa kilo.
<laughs> Okay, good. Jun, ikaw na naman! Mukhang malaki na yan ah. Ayan oh. Yun oh. Oh. Ah. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Lako. Malaki nga ah. Ah, laki nga. Ah, alright. Uy, sumabit pa. Sumabit pa sa... <laughs> Alright. Mukhang yan ang hinihintay mo ah. Ah, may malunggay na kaagad oh. <laughs> May malunggay na kaagad, Master John oh.
Talaga ng bangus ang po dyan.
Oh. Oh.
May malunggay na agad.
Oo.
Sumama na yung malunggay. Wala.
Apoy na lang ang kulang sa kamatis. Apoy talaga, Master Jun. Dali na naman. Bago umuwi, talagang hindi makahuli malaki ha. Alright. Ngiting tagumpay! <laughs> Pauwi na nga lang kami. Nahuli pa. Muntik pang wala yung fishing rod niya kasi sa laki ng humatak eh.
Buti kumalas. Kung hindi, tangayo mo.
Kung hindi, talon ka. Talon ka, talon ka sigurado niya. Nandoon na sa may ano, sa may gilid na.
Buti nahabol mo.
Ah, hindi, tumigil kasi.
Tumigil.
Tumigil yung ano.
Hindi, nakawala na nga siguro ah.
Tumigil yung ano eh, yung bangos eh. Kaya kasi nakawala na pala eh. Kung yun eh, hindi nakabitaw, ay sigurado yung fishing rod mo. <laughs>
Kasamang rod and reel.
Oo, tatalon yan. Sigurado, tatalunin yan. Bago-bago pa yan. Buti kung luma. <laughs> Di ba? Yun ang sinasabi ko sa'yo, Master Jun eh.
Karipas dyan eh.
<laughs>
Muntik na.
Ganun talaga. Pauwi na lang, pauwi na lang. Muntik pang mayroong lumangoy. <laughs> Hindi lang natin na-videoan eh. Hindi lang na na-videoan kung paano hinila yung kanyang fishing rod. Malakas. Kita mo naman eh. Talsik eh. Talsik dun sa pinag-ano eh, yung bago sa tumakbo.
Alay mo na naangat ngayon.
<laughs> Alright.
Yan yung sinasabi ko na ano eh. Dapat sinisikap mo. Kahit may tali man lang.
Oo nga.
Diba, sa tangayan.
Buti na lang, nakawala. Okay, uwian na, uwian. Uwian na. May mga huli na. Bye-bye.